Woohoo! Yan na! Fly by! <laughs> Macdo! Yo! <laughs> And good morning mga kachoko. Welcome back to my channel once again, Choco Martin Vlogs here. Nandito tayo ngayon mga kachoko sa South Luzon Expressway. Papunta tayo dun sa kilometer 44 sa may Petron para i-meet up yung ating grupo, Southern Brotherhood Riders. Magkakaroon kami ng breakfast ride mga kachoko. Medyo matraffic ngayon dito sa expressway. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Maraming ginagawa kasi. Alright, let's go. Kaya so ready na kayo mag-ride out dito sa kilometer 44 mga kachoko. Sir Bong, si Paul, si Joms, Jojo, Blackstone naka BMW, si Sir Peng, si Ronilio, Ruel, Philip, Jake Me, yan, kilala ko pa lahat. <laughs> Right, let's go. Yun oh, naka GS, ibang klase kabay. Ang pogi ng mga to oh. <laughs> Go, go, go. Ayan, sa wakas, lumuwag din ang traffic nung kanina. So papasok na kayo mga kachoko doon sa may Star Tollway. Grabe pala yung widening na ginagawa dito sa may Star Tollway, no? Mula buong SLEX, nagwa-widening talaga. Kasi sobrang dami na nasakyan dito, nagkaka-traffic na. Kaway, kaway, kaway! Yo! <laughs> Ano pa natin, oh? Pantuwa yung mga nasa L3 eh. Ang laki na ng dinagdag na kalsada, 2 lanes oh. Overtake ako! Hi, Paul! Yeah, ha? <laughs> Ang popogi naman ang naka BMW. Sana all! Ang pogi! <laughs> Ano, may HPG, no? Patay ka, Jo! Alam mo, ha, bubuelo ka pa, ha? Si Jobs, naka Rebel 500, pogi. <laughs> Roel, angkas yung kanyang anak, oh, you know. Jojo in the house, President. Ha? <laughs> Takot si Jojo sa SPG eh. <laughs> Yan oh. <laughs> Yan oh. Welcome to Lucias. Di pala Luciana, Lucias pala. <laughs> Oh. Ay, iba talaga pag naka BMW, hinaharang niya oh. Hinaharang niya talaga yung BMW niya oh. Talaga naman. <laughs> So mga kachoko, pauwi na kami after mag-breakfast ride. <laughs> Oh, habol, habol, 22.
I'm coming! <laughs> I'm coming! <laughs> Woohoo! Woohoo! <laughs> Come on, come on! Woohoo! Yan na! Fly by! <laughs> Fly by! Woohoo! Makdo, Makdo! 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 Yo! <laughs> Makdo, Makdo! <laughs> Makdo! <laughs> Ah, si Ranilio uli. Come on. Alright! I'm coming again! <laughs> Go, go! Alam nga, maraming sakyan. <laughs> Naglalaro ang mga boys. <laughs> Ah. I'm coming, boys! <laughs> Wait lang, merong ano, CRB. Woohoo! Woohoo! Yoohoo! <laughs> Oh, Macdo, Macdo! <laughs> Alam niya, Macdo nyo. <laughs> Yeah! Surfing, you know. Si Surfing yun, naka Rebel 1100. Si Paul. Okay. HPG! Nandiyan na HPG! <laughs> Iyan, oh. Woohoo! Ang kukulit nyo, ah.
Hanip si ano, oh, Blackstone, oh. <laughs> Hindi na maiiwanan si Blackstone ngayon, ah. Iba ka na talaga ba pag naka-GS ba? Oh? Oh, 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 oh. <laughs> Hanip! HPG move! <laughs> Hi, Pogi! <laughs> Mauna na ako, malayo pa ako. Thank you. Happy birthday! Alright. Bye-bye! Mauna na ako, pre! Sir!